Hi guys! Nandito ako ngayon sa Kafénaman at magbubukas tayo ng aking mga parcel. Ayan o. Tingnan natin kung ano ba gari. Mm. Oh! From Mosdom. Ayan o, oh, Mosdom. Mosdom. Ito ay bag. Alam niyo ang gaganda ng bag din sa Mosdom. Promise. Marami rin nag-o-orderan nga doon din sa Mosdom. Yeah! So excited! Yan, pagbukas, merong garne, oh. Tara, may paggarne pa sila. Mm, Mosdom. Mm, thank you. Nakalagay. Mm, kung kayo may pagreregaluhan din yan, tama-tama ito. Ay, ang ganda! Ang ganda ng bag. Oh, shala! Ayan, gaya ng itsura na yan. Mm, kita nyo ga, ang ganda. Lakas makasosyal. Kala mo talagang mamahaling-mamahalin. Kala mo yung mga lilibuhin-lilibuhin. Pero tinan nyo, hindi yan lilibuhin. Yeah, I'm so happy. Meron naman akong panibagong bag na magagamit. Alam nyo, mahilig talaga akong mangolekta ng mga bag-bag eh. Binibigyan ako na Tita Lorena, shout out Tita Lorena Solano and kay Ate Hazel Solano. Grabe sila magbigay sa akin ng bag. As in, nagkaroon na ako ng collection ng bag dahil sa kanila. Sobrang babait ng mga yan. Ay, ang ganda talaga. Nakakatuwa naman. Mm. Ganyan, oh. Cute! Ang cute! Ay, tama ga yung pagkakano ko. Ayan, oh. Pagbubuksan, ganyan. Mm. Aba, at may tag pa din eh. Talagang napakasosyal. Pwede-pwede nyo ito ipangregalo, itong Mosdom bag. Ayan, oh. Mosdom bag. Kagandahan din eh. Meron pa siyang strap na kasama. Ayan, oh. Tanggalin muna natin itong mga plastic. Ayan, ganyan siya ka-spacious. Oh, marami kayo pwedeng ilagay din yan. Mm.
Ayan oh, ang cute. Ah, ang ganda. At nabibitbit din niya ng ano.
Ganyan.
Ah.
Pangkikay, ano? Yan, ah. Bye!